Ang pamumuno ba nila Antonio Kho at mga anak nito ay kailangan ba na may masasayang na buhay? Narito mula mismo sa bibig ni third District Congressman Wilton TonTon Kho, pakinggan, mga Masbateño.
Wara na kita sa palawayan pa, wara na sa masasayang pa na buhay, wara na magpe-pressure pa sa mga barangay officials natin. Alam nyo, labi na sa mga kagrupo natin, no? In kay istor, nag-istoryahan kami ni Nagog kay Mayor Sanchez. So sabi namon, para sa kaayuhan sa lungsod, magpurusan na lang para at least wara na sa problema pa, wara na sa pressure pa sa mga kapitan. Wara na kita sa palawayan pa, wara na sa masasayang pa na buhay, wara na magpe-pressure pa sa mga barangay officials natin. Alam nyo, labi na sa mga kagrupo natin, no? In kay istor, nag-istoryahan kami ni Nagog kay Mayor Sanchez. So sabi namon, para sa kaayuhan sa lungsod, magpurusan na lang para at least wara na sa problema pa, wara na sa pressure pa sa mga kapitan. Wara na kita sa palawayan pa, wara na sa masasayang pa na buhay, wara na magpe-pressure pa sa mga barangay officials natin.